Kaya naman napakahalaga ng mga aktibidad tulad ng ating tree planting ngayon.
Hello mga PARDZ, ngayon nga po ay dinaraos natin ang Soil Conservation Month. Ito ay dinaraos sa Pilipinas ngayong buwan ng Hunyo. Sabay-sabay itong ginagawa sa bawat rehiyon. Dito nga po ay magsasagawa kami ng tree planting activities. Marahil mga PARDZ ay dapat nga lang talaga nating alagaan ang ating mga lupang sinasaka, sapagkat dito nagmumula ang ating mga pagkain na ikinabubuhay. At sana po ang bawat isa sa atin ay maisipan man lang natin na makapagtanim tayo ng mga puno na siyang makatutulong sa ating lupa upang maiwasan ang pagguho o soil erosion. Ang sobra-sobrang paggamit ng synthetic fertilizer ay hindi rin naman po maganda para sa ating mga lupang sinasaka, sapagkat ito po ang sanhi ng pagtaas ng kaasiman ng lupa o soil acidity.
Lubos po kami nagpapasalamat sa Bureau, sa BWM, sa DA po, sa mga project.
Ang aktibidad natin ngayon ay bahagi ng pagpapatupad ng proyektong Sustainable Land Management in Corn-Based Sloping Areas o SLM Corn.
Dito po sa part na ito ay ang pagtatanim naman namin ng mga fruit-bearing trees. Ito po ay kapaki-pakinabang sa mga farmers sapagkat pagdating ng araw ay isa ito sa kanilang pagkakakitaan. Ang proyektong ito ay hindi pa ngayon lamang upang madalian sapagkat ito ay maaari pang mapakinabangan ng mga susunod henerasyon. Ang ating bansa ay dumaranas ngayon ng pagkaubos ng mga lupang sakahan dahil nako-convert na ito sa mga commercial land o mga subdivision na siyang dahilan ng pagbaba ng produce ng pagkain dito sa ating bansa, na siyang dahilan pa ng pag-angkat natin ng mga produkto mula sa ibang bansa. Sana'y patuloy nating mahalin ang ating mga lupang sakahan na siyang magbibigay ng mga pagkain sa ating hapagkainan.